Yes, magandang hapon. Ma'am, kayo po ba ay lehitimong taga Davao?
Taga Davao.
Lehitimo talagang taga Davao, sir.
Oo, ganun ba?
Opo.
Eh, kilala niyo naman po ba kami?
Opo!
Mm.
Sobrang kilalang kilala.
Ah, okey.
<laughs>
Kasi meron po ditong nagsasabi, galit daw sa amin mga taga Davao. Galit ka ba sa amin?
Hindi po. Love na love ko po kayo. Palagi namin kayo pinanood kada gabi bago matulog eh.
Yeah.
Ay,
Thank you.
Oo.
grabe. Eh, ibang klase.
Oo.
Oy, kain kayo dito sa Colasas, ha?
Grabe yun.
Pampatulog nga namin kayo eh. Every time natutulog kami, nakikinig kami ng balita.
Oh.
Through sa inyo, nalalaman namin yung lahat.
Thank you.
Mhm.
Tapos, nagkakaroon kami ng impormasyon. Pati nga kami, kahit matutulog, parang magagalit mamaya. Malaman namin yung sitwasyon.
Opo.
Tapos yung latest nung sa, ano po, yung sa, ah, King, sa K O J C, o yung
King K J C.
Oo.
nangyari. Sana din walang talagang bloody na mangyari, yung hindi natin
Opo.
Mm.
gusto na mangyari. Kasi talagang totally ang nakakatakot.
Hmm, may balita nga po susugod doon.
Di ba? Gulo-gulo.
Yun nga daw po, hindi ko
Gulo-gulo.
Nakakatakot 'pag nagalit ang mga taga
din narinig sa inyo.
Hindi naman, magulo ba dito sa Davao, ate?
Davao. <laughs>